Okay, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Sa manang panig ng mundo guys, nandito tayo ulit sa palay natin. Yan guys, oh. Naninilaw na yung iba. Yung naunang lumabas guys. Yan guys, oh. Talagang hindi na mapipigilan guys, oh. Mapipigilan yung pagtitigas nila, yung mga butil. Pero hintayin natin para yung mga green green sabay-sabay para mas maganda. Sayang din kasi. Yan oh, yung iba green pa yan. Pero yung iba, yung mga nauna, matitigas na. Talagang hanggang katapusan na lang talaga to guys. Ng ano, pag-ani natin dito. Yan. Okay, thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. God bless us all. Agbiag tayo amin nga mannalon. Alright.